Hello, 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 hello. Good morning po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Uh, welcome po sa panibagong vlog po natin. Welcome po sa panibagong, panibagong video po natin at nauutal na naman tayo. So, ginawa ko pang video ito para i-flex po sa inyo o i-promote po natin yung isang kapatid po na humingi po ng tulong po sa atin para po uh, masuportahan daw po ang kanyang video. Ang kanyang ang video, yung kanyang YouTube channel. Uh, nananawagan po tayo sa lahat po ng mga taga-suporta po natin, lahat po ng mga subscriber po natin at sa lahat po ng mga kapatid po sa buong mundo, Luzon, Visayas at Mindanao, maging dyan po sa abroad na sumusuporta at lagi pong nakaantabay po sa atin. Paki-subscribe po nitong si V C Production po, mga mahal na kababayan. Ang channel po niya ay nakalagay po lang dyan sa, uh, naipin ko lang po dyan sa comment section. Andyan lang po yung kanyang YouTube channel. So, shout out, shout out sa iyo, mahal na kapatid. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-YouTube. Uh, nais din kasi ng kapatid na uh, makip, ma, makipagsapalaran sa mundo ng pag, uh, pag-W Y T, pag-YouTube po. Nagsisimula pa lang po ang mahal na kababayan kapatid po natin ito, kailangan po nating suportahan. Eh, para naman po ay makatulong din tayo sa kapwa nating kababayan at kapatid, higit sa lahat sa pananampalataya. Shoutout po sa inyong lahat. So meron po tayong nabasa sa Facebook na nagpost doon na itong ginawa na pagsuko nitong si Rodrigo Roa Duterte, ang ating dating Pangulo ng Pilipinas, ay isa raw pong patibong. Isang patibong sapagkat hindi mismo, hindi mismo nasunod yung, uh, yung mga tamang uh, proseso, rulings sa pag-aresto ng I C C. Diba? Nakakatawa. Ang akala ng Administrasyong Marcos daw ay naisahan itong si Rodrigo Roa Duterte at ang mga kapulisan natin sa ating uh, bansa. Ang akala nila naisahan daw nila si, si uh, Rodrigo Roa Duterte. Yung pala sila ang naisahan. Yun po ang nabasa po natin. Ano mga mahal na kababayan? Para po mas lalong uh, ma makita po ninyo kung ano yung nabasa natin, uh, ilalagay po natin. Panoorin po ninyo at basahin po ninyo. Babasahin po natin para mas lalo pong uh, makita ninyo na yung ba ay talagang totoo o fake news lang. Ga, dalawa lang naman yan mga mahal na kababayan. Maaaring totoo at maaari ding fake news.
Di po ba? Eh sana nga totoo. O di kaya sana nga fake news. Wala tayong pinapanigan ha? Wala tayong pinapanigan. Tayo ay nag, uh, nagre-reaction video lang mga mahal na kababayan. Okay po mga mahal na kababayan, ay sana po talaga ay uh, yung mga kumakalat na mga balita dyan sa uh, Facebook platform at maging dyan sa mga YouTube ay maiwasan po natin ang mga fake news dahil pati tayo ay naluluko. O, shout out po, shout out sa lahat ng mga kababayan po natin na uh, minsan naniniwala sa mga fake news. E, iwasan po natin ang maniwala agad sa mga nakakalat din sa social media dahil ang karamihan po sa social media sometimes, minsan ay mga fake news. Eh, mas maganda pa ang pinakapayo natin ay maniwala tayo sa mga uh, mga legit na stream sa media na talagang hindi bias pagdating po sa totoong pagbabalita ng mga balitang talagang dapat paniwalaan. O sige po mga mahal na kababayan, halika't basahin po natin yung sinasabi kong fake news. Hindi po ako ang nag-post po niyan. Nabasa po natin sa, kasi dumaan siya sa wall ng Facebook ko mga mahal na kababayan. Abay, binasa ko, in-screenshot ko. At ito nga, iba-vlog po natin. Panoorin po ninyo, tingnan po ninyo. Welcome, welcome, welcome po. Andito na po tayo sa sinasabi ko po sa inyo na uh, isang balita na patungkol na sa pagsuko nitong si Rodrigo Roa Duterte. Kusang pagsama doon po papuntang Netherlands na kinuha nga ng I C C. Eh, yan yun nakalagay yan. Nakikita nyo po ninyo sa ano po natin, dyan po sa uh, monitor po natin. Must read. Di po ba? O, isang patibong ni Duterte ang kanyang pagsama sa Netherlands at nahulog ang P N P at Marcos Administration. Eh, di po natin alam kung talagang totoo po ang kumakalat na balitang ito, mga mahal na kababayan. Para mas maganda ay basahin natin. Ayan o. Yan. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na matagal nang matalas ang pananaw ni dating Pangulong Rodrigo Rodet, Rodi Roayan, Rodrigo Roa Duterte pagdating sa larangan ng politika at estratehiya. Bakit naging Rodi? Parang may error agad. Di ba Roa yan? Roa. Okay. Ituloy natin. At sa nangyari daw kahapon kung saan siya ay agad gustong dalhin sa Netherlands nang hindi dumaan sa tamang proseso. Sana all. Tila malinaw na nagtagumpay siya sa isang napakaingat na bitag laban sa kasalukuyang administrasyon at sa Philippine National Police. Apay.
Abay, nakakatakot mga mahal na kababayan kung talagang bitag po yun. Nakakatakot. Saan ba kayo nakakita ng bitag na masarap? Pag sinabi pong bitag, masakit po. Masakit po yan. Yan. Ano nakalagay dyan? Ang paglabag sa Rome Statute at ang Poisonous Tree. Basahin nga natin. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng batas sa International Criminal Court, I C C, ay ang pagsunod sa Article fifty-nine, Section three ng Rome Statute na nagsasaad na ang sinumang inaresto ay may karapatan munang dumaan sa korte ng kanilang sariling bansa para sa interim release o pansamantalang paglaya habang inaayos ang proseso ng pagsuko. Isa na nga, ganun talaga. Eh, kung talagang yan ay nakalagay, ah, talagang may something talaga na nalabag yung pag, ah, pag-aresto kay ah, former President Rodrigo Roa Duterte. Ito pa ang kasunod, mga mahal na kababayan. Ayan. Yan. Nakikita nyo mga mahal na kababayan, ang competent authority sa kasong ito ay ang hukumang Supreme Court P H ng Pilipinas at ang custodial state ay ang Pilipinas din. Ngunit ano ang nangyari? Isinakay sa eroplano si Duterte papunta sa Netherlands nang hindi man lang dumaan sa tamang proseso. Abay, talagang ganun po ang nangyari. Agad na inabangan doon po sa uh, ano, doon po sa paglapag na paglapag mismo ng eroplano. Di po ba agad siyang kinuha doon ng, ng Interpol, ng I C C at dinala doon sa Netherlands pagsapit ng gabi. Okay. Ito ay isang malinaw na paglabag sa batas ng I C C mismo. Yun lang. Mga mahal na kababayan, sila ang nag-aresto pero sila pang nakalabag. Kapag ay nakaka, nakaka, ano, nakaka, eh, mas, ibig sabihin, mas matalino pa pala itong si uh, Rodrigo Roa Duterte sa mga I C C? Abay, kung ganun po talaga ay malaking pagsisisihan yun. O, ibig sabihin, anumang kasunod na hakbang mula sa paglilitis, mga kababayan, hanggang sa anumang hatol ay maituturing na fruits of poisonous tree. Sa madaling salita, kung ang mismong pagkaaresto ay may depekto, lahat ng ebidensyang susunod ay maaaring iba. Sura. Abay, talagang patibong kung nangyaring, kung talagang totoo ang balitang ito, mga mahal na kababayan. Eh, shout out, shout out po sa nag-post po nito. Shout out kayo. Eh, kung totoo talaga na ganun po ang proseso ay talagang may paglabag. Pero malalaman din natin yan, mga mahal na kababayan, kung makalaya nga itong si Duterte, kung malusutan niya yung kanyang uh, pinaka-problema ngayon.
Okay. Ang pakana ni Duterte, bakit hinayaan niyang mangyari ito? Yan ang tanong. Maraming nagtatanong bakit hindi lumaban si Duterte? Bakit tila tanggap niya ang nangyari? Ang sagot ay makita mismo sa mismong salitang kanyang binitiwan. Ano nga ba yon? Ito na, babasahin natin mga mahal na kapatid. Naiintindihan ko mga yan dahil trabaho nila ito. This is why it has come to an end. With clapping emoji pa mga mahal na kababayan. Ang galing. Eh talagang misteryoso ang pagka ano nitong si uh, former President Rodrigo Roa Duterte. Kaya nga mas matalino pa pala siya kaysa I C C kung ganun. Abay, shoutout, shoutout po sa lahat ng mga kapatid dyan sa buong mundo. Bago tayo tumuloy mga mahal na kababayan, dyan po sa Bicol at dyan po sa Maynila at kahit saan kamang panig ng Pilipinas, maging sa panig ng mundo, Luzon, Visayas at Mindanao, shoutout po sa inyong lahat. Okay, tuloy tayo sa ating binabasa, isang pahayag na puno ng kahulugan. Ayun, yun nga lang. Yun nga, yan. Ayan na, basahin natin. O, ayan, ang kasog-arugton. Isang pahayag na puno ng kahulugan. Eh, pinapakita nito na alam niyang darating ito at hinayaan niya itong mangyari. Hindi dahil sa wala siyang magawa, kundi dahil gusto niyang ilagay sa alanganin ang P N P, ang I C C, at ang Administrasyong Marcos. Ibig sabihin mga kababayan ay three heads, ah, three heads, three heads, three birds in one stone. Ayun. Yun ang tamang termino dito mga mahal na kababayan. Tatlong ibon sa isang bato. Diba? Eh talaga kung yun ang nangyari, abay talagang matinding pangulo itong si uh, Rodrigo Roa Duterte. Kung talagang totoo ang, ang balitang ito mga mahal na kababayan. Ito pa. Ah, yun na. Ito pa mga mahal na kababayan. Ano ba ito? Oh. Ang mensahe ay malinaw. Oh. Ang P N P at ang gobyerno mismo ang lumabag sa due process. Hindi siya. Nako, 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 paano na ito Mister President Ferdinand Marcos, I C C at P N P? Kung totoo ang balitang ito, abay nakakatawa kayo. O, diba? You are the law enforcer, the lawmaker, but you are the law violator. Hindi nyo sinunod ang due process na sinasabi.
Abay, hindi po tayo naghahatol ha. Ito po ay talagang binabasa lang po natin kasi nakapost po yan sa Facebook at yan pang kumakalat ngayon sa social media, pero hindi ko po sinasabi na ito po ay legit. Ibinabahagi lang po natin at para din sa mga kababayan natin para manilay-nilay nila, mapag-aralan nila at ma makano din nila kung tama nga ang nakalagay dyan o mali. Okay, sa ganitong paraan, hindi lang niya napakita ang kahinaan ng kasalukuyang administrasyon, kundi inilagay rin niya sa peligro ang mismong kaso laban sa kanya. Dismiss. So meaning to say, the case is dismissed kung totoong mangyari po yan. O, paano kaya nahulog ang Marcos administration at P N P sa bitag? Ayun na, isipin nyo. Mismo ang P N P, binitag na. Ayan na, ayan mismo ang tanong ha. Babasahin natin mga mahal na kababayan. Okay, number one, pagsunod ng P N P ng walang due process. Ayan, di ba? Kaya nakakatawa, di ba? Nakakatawa yung mga sumunod. Uh, mas lalo na siguro yun si General Torre na siya talaga daw ng bida-bida dyon. Ah, bida-bida dyon. Nagbida-bida doon. O, di ba? O, sa halip na siguruhing dumaan sa korte ng Pilipinas, agad nilang isinuko si Duterte sa I C C, isang hakbang na labag sa batas na kanilang sinusunod. Aroy. Nakakatawa. O, ano pa mga mahal na kababayan? Ay, number two. O, bakit nahulog daw sa patibong? Masakit ang patibong, mahal na kababayan. Okay. Pagkawalang kibo ng administrasyon. Ayun. Sa halip na ipagtanggol ang soberanya ng bansa at igiit ang tamang proseso, tila baga hinayaan lang ng gobyerno na mangyari ito na nagpapakita ng kanilang kahinaan sa pandaigdigang entablado. O, di ba? Nakaka, ano, nakaka, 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 basta nakaka, mga mahal na kababayan. Di ba? Ayan, pangatlo. O, ito pa. Pagtibay ng argumento na may bias ang I C C. Hindi, it, hin, ano siya, may kinikilingan, bias. O, dahil sa iyang paglabag sa Article fifty-nine na Section number three, lumakas ang argumento na ang I C C ay hindi patas at ginagamit lamang laban sa mga pinunong hindi kaalyado ng kanluran. Ayun lang mga kababayan. Shout out, shout out dyan.
O, di ba mga mahal na kababayan, mahal na mga kababayan, ayan na ang nangyayari. Ganako, nakaka, nakaka-dismaya. Nakaka-dismaya. O, di ba? Libre pa tayo ng ano, ng turutot. O sige, tuloy natin mga mahal na kababayan. Ano ang posibleng mangyari ngayon? Andito na, basahin natin. U N Security, Security, Security Council Intervention. Ang mga bansang tulad ng Russia at China ay maaaring kumilos upang suspendihin. Ayun na! Ang I C C proceedings laban kay Duterte gamit ang paglabag sa Article fifty-nine, Section three bilang matibay na batayan. Ayun. Nakakatawa. O ito, tuloy pa natin ang pagbasa. Ayan. Pagwasak. Ayan ha, hindi ko nakuha lahat. Pagwasak ng kredibilidad ng I C C kung ipagpipilitan ng I C C ang kaso laban sa Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayan! Diba? Ayan! Nakakatawa. Ay, palakpakan naman si Rodrigo Duterte. Kung ganun talaga nagtagumpay. Ito, tuloy natin ang pagbasa mga mahal na kababayan. Ayan o. O, matagumpay na estratehiya. Ayan, babasahin natin. Okay. Sa unang tingin, maaaring isipin ng iba na si Duterte ay talunan sa sitwasyong ito. Ngunit, tandaan, pero sa mas malalim na pagsusuri, pagsusuri, lumalabas sa siya ang tunay na nagwagi. Diba? Palakpakan agad kasi nagwagi. Hinayaan niyang mahulog ang mga P N P at ang Marcos Administration sa isang bitag na sila mismo ang lumapastangan sa batas. Isang hakbang na maaaring magresulta sa pagbagsak ng mismong kaso laban kay Rodrigo Roa Duterte. Diba? Galing. Okay, kung sakaling ito ang maging dahilan ng pagbagsak ng kredibilidad ng I C C, masasabi natin nagtagumpay nga si Duterte sa pinakamalaking laban ng kanyang buhay. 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 Oo. Hindi sa pamamagitan ng dahas, kundi sa pamamagitan ng maingat at matalinong estratehiya. Shout out sa'yo!
Nako mga kababayan, nakakatakot talaga kapag ka medyo hindi ka pa talaga bihasa pagdating sa politika. Abay itong si Rodrigo Roa Duterte, ang Pangulo natin, kung talagang totoo ang balitang ito, abay talagang masasabi ko, you are the best president ever. You are the most, uh, sabihin nating, uh, shrewd, wise, ano pa, intelihente. Ah, diba? Ang galing. Isipin mo, three birds in one stone. Diba? Oh, yun lang. Yun kung totoo, mga mahal na kababayan, ha. Hindi ko sinasabing uh, totoo po ito, ha. Ito ay binasa lang po natin kasi ito ay isang post sa Facebook na kumakalat ngayon doon at nabasa ko lang po at ibinabahagi po natin sa ating mga kababayan. Sa mga kababayan po natin, shoutout sa inyong lahat! Okay, hanggang dyan na lang muna ang, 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 ang video natin. Naang-ang na tayo mga mahal na kababayan. Ang video natin. Hanggang dyan na lang tayo at shoutout sa lahat ng kapatid. Okay mga mahal na kapatid, tulungan po natin yung kapatid na humihingi po ng tulong sa atin na i-flex o i-promote po ang channel niya. Abay, meron pa po siya, meron pa lang po siya ng uh, walong subscriber. O, kahit walo po yan, at least legit. O, di po ba? Uh, mga mahal na kababayan, tulungan po natin siya kasi kahit tayo, dyan tayo nagsimula. Dyan tayo nagsimula from one subscriber hanggang umabot na po tayo ng thirty K thousand subscriber. Diba? Ang galing. Eh, talagang nagpapasalamat tayo sa Panginoong Diyos una, sa Panginoong Diyos. Dahil itinulot niya na marating natin ang tagumpay po sa pag-Y T. Actually, hindi pa naman po tayo tagumpay. Ay nagsisimula pa rin po tayo. Pero sige po, ituloy-tuloy lang po natin yan. Ang mahalaga, nag, uh, ginawa natin yung makakaya po natin. Ang mahirap kasi, ang mahirap pagsisihan, yung ginawa mo sana, hindi mo manawan, hindi mo ginawa. Parang nakakalito yata yung mga mahal na kababayan. Nakakalito yun ah. Pinagsisihan ang mga bagay na ginawa mo sana, pero hindi mo ginawa. Ganon po yun. Okay, shout out, shout out po sa lahat ng mga kapatid. Mga kapatid po sa Iglesia ni Cristo, tulungan po natin. Ilalagay ko po ang link niya doon po sa baba sa comment section. Ipipin po natin yon para mas doon po sila mag-subscribe. At sana naman ay magtagumpay din po siya kagaya po natin. Marami din po tayong mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na mga nagpa-vlog din o ini-engage po, nag-i-engage po sila kay Y T dahil alam natin na uh, si Y T is a life-changing uh, platform. Life-changing po siya kasi marami na po ang na, na marami na po ang nabago ang buhay dahil po sa pag YouTube. Kaya shout out, shout out po kay Papa YouTube.
So hanggang dyan na lamang at maraming maraming salamat po mga mahal na kababayan.